Yo! Kumusta mga pare ko? Ah, papakita ko lang yung ating marusot. Yan. At yung mga epekto ng hindi nabalot. Yan, kasi tag-ulan. Yan. Tingnan mo to. Hmm. Sample. Nahuli siya ng balot. Ayan, so nabulok yan mga pare ko eh. Ayan. Although, marami din naman nakalusot. Kasi mahirap eh. Mahirap agapan yung uh, fruit fly. Kasi hindi naman tayo nag-spray ng ano, uh, pesticide, mga ganun. Sumalit pa lang binabalot ko na. Pero bago ko balutin, ayun na siya eh. Natusok na siya ng fruit fly. Yan. So kung may makikita kayong mga puting dot sa sili, yan, sigurado yon may uod na yun sa loob. So meron din namang mga nakalusot. Check natin ha. Yan. Yan. So meron din naman itong mga to. Ito. Yan. Yan. So maganda yung ano, magandang klase yung marusot natin. Dyan eh. Check lang natin. Yan. Madami pa. Check ko. Ito, isa to sa halimbawa ng marusot. Ito yung sinasabi nilang siling demonyo dito sa Pilipinas. Ito talaga yon. Ang marusot. Yan. Ito siya. Yan. Pahaba siya na medyo flat na patusok. Ito yon. Ito talaga yung siling demonyo. Mag-harvest pa tayo ng iba. Mga pwede na. Medyo madami-dami naman eh. Hmm. Talagang binabalot ko siya. Ayan. Yung mga nagsasabing pakita naman daw ako sa video. <laughs> Mag ano na lang kayo. Eh, tignan nyo na lang yung mga ibang video. Kasi madami akong video. Uh, yung ano, tawag dito. Uh, Siling Labuyo Challenge yan. Puro mukha ko yan. Yan. Ito yung marusot natin. Kung Ilocano kayo, alam niyo yung artem. Yan. So, gagawin ko tong artem eh, mga pare. Yan. So, ito siya. Makikita mo yung marusot. Yan, yan lang siya.
Ayan, madami din dito nakabalot. Ayan, pipili, pagpipilian na lang natin. Ayan, so kuha pa tayo isa. Nahinog na. Dami langgam eh. Oh, ayan. Ayan. Ayan, magandang klase na yung marusot natin. Okay naman. Yun. Ayan o. Ganyan talaga yung bunga niya. Ayan. Marusot baby. Alright, so meron din ditong mga nahulog. Ayan, overripe na to. Magandang source ng seeds. Ayan, so kukuha lang tayo ng mga hinog. Yun, so hanggang dun lang muna ang update natin sa ating mga sili. Let's go. Let's grow strong.